Luto na ang ating manok na may kangkong. Sarap.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Tayo guys ng manok. Lalagyan natin ng twenty pesos na kangkong. Siyempre may sibuyas, bawang at luya. Ayan lang ang ating mga sangkap. Salang natin ang ating sibuyas, bawang at saka luya. Hmm, pagbango niya na guys. Napakabango. Ayan, bilisan lang natin ang ating pagluto. At tayo'y inaantay na ni Sis Perky sa Circle. Saka ni Sis Ira Kabagis. Ni Sis Rhodes Adventure. Ayan. Takpan lang po natin yan siya. Tayin lang natin siya magtubig siya ng kusa. Ayan, wala tayong cameraman. Siya ng oyster sauce. Ayan. Padalawang ano, kutsarang toyo para pangkulay lang siya. Para makulay ang buhay. Ayan, haluin natin siya ulit guys. Kulo na siya guys. Nagsabaw na siya ng kusa. Lagyan na natin siya ng tubig. Kung gaano kataas yung manok mo, kung gaano kadami yung manok mo, yun din ang kadami ang sabaw natin. Ayan. Siyempre, ilagay na natin yung tangkay ng kangkong. Kasi mahirap yan siya lutuin, di ba? Ayan. Ang ganda niyang kulay. Sarap to guys. Promise. Siguradong mapaparami ang kain nyo dito. Tapos, lagyan mo ng isang kutsarang spicy. Yan, oh. Siyempre, haluin lang natin siya guys. Ayan. Halo ng halo. Ang bango-bango niya guys. Kulo na ang ating manok. Lagay na natin ang talbos ng kangkong. Ayan. Siyempre, simutin natin. Mahal ngayon ang kangkong. Lahat na guys ngayon ay napakamahal. Ayan.
Halu-haluin lang natin. Ayan. Lalo lang siyang bumabango. At ako'y nagugutom na dis. Sarap. Ang sarap mabuhay. Ayan. Ayan. Para pantay po ang pagkaluto niya. Walang hilaw, lahat luto. Ayan. Takipan natin ulit siya. Konting-konti na lang yan at luto.